Bakit may proyektong natapos sa papel ngunit wala man lang isang bato o pader na itinayo sa aktwal na lugar? I'm getting very angry. Walang ginawa kahit isang araw, hindi nagtrabaho, kahit puntahan nyo, wala kayong makikita na kahit ano. Ito mismo ang mariing pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior matapos niyang personal na inspeksyonin ang umano'y flood control project sa Baliuag, Bulacan. Sa halagang mahigit limampu't limang milyong piso, idineklara itong kumpleto at nabayaran na. Subalit wala ni isang blok, wala ni isang materyales, wala ring makinarya na makikita sa lugar. Ang kontraktor na responsable rito, S Y M S Construction Trading. At ayon sa Pangulo, hindi lamang dapat i-blacklist ang kumpanyang ito. Dapat ding maharap sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds, at falsification of public documents ang mga opisyal na sangkot sa sabwatan upang mailabas ang pondong pambansa para sa isang proyektong hindi naman isinakatuparan. Sa parehong araw, iginiit din ni dating Senador Panfilo Ping Lacson na ang Bulacan ang pinaka-notorious sa mga questionableng flood control projects. Sa kanyang pananaw, matagal nang may bulok na sistema sa mga ganitong infrastruktura at ang Baliuag Ghost Project ay malinaw na ebidensya. Dagdag pa rito, inilabas ng Presidential Communications Office ang opisyal na resibo na nagpapatunay. Bayad na ng higit limampu't limang milyong piso ang D P W H Bulacan First District Engineering Office sa kontraktor. Isang malinaw na dokumento ng pagkakautang ng kaban ng bayan sa isang proyektong hindi naman isinakatuparan. Kung tutuusin, isandaang porsyento complete ang nakasaad sa papeles, ngunit sa aktwal na inspeksyon, isandaang porsyento wala. Hindi rin natapos dito ang investigasyon. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, sisilipin na rin ng Bureau of Internal Revenue ang tax compliance ng mga kontraktor na sangkot sa flood control projects sa buong bansa. Para sa amin, pag sinabing ghost project, wala naman talagang ginawa. Ibig sabihin, walang ginastos patungkol sa proyektong yan at binayaran sila, ani Lumagui. Isa itong panibagong dimensyon ng isyu, hindi lamang katiwalian sa D P W H, kundi posibleng pag-iwas din sa buwis ng mga kontratista. Ngunit hindi rin pinalampas ni Senador Francis Kiko Pangilinan ang pananagutan ng pamunuan ng D P W H. Malinaw ang kanyang tanong, "Why haven't you resigned yet?" Tinutukoy niya si Secretary Manny Bonoan na nananatiling kalihim ng kagawaran mula pa noong Hunyo dalawang libo dalawampu't dalawa.
Sa gitna ng napakaraming anomalya, ipinagtataka ng senador kung bakit nananatili pa sa pwesto ang kalihim na siyang dapat unang humaharap at umaako ng responsibilidad. Kung susuriin, hindi ito simpleng pagkukulang o kapabayaan. Isa itong huwarang halimbawa ng tinatawag na ghost project, isang uri ng korupsyon kung saan ginagamit ang pondo ng bayan para sa mga proyektong hindi naman nakikita sa lupa. Ito ang dahilan kung bakit galit na galit ang Pangulo at bakit paulit-ulit na hinahamon ng mga senador ang integridad ng mga ahensyang dapat nagbabantay sa ating infrastruktura. Sa huli, ang isyung ito ay higit pa sa isang nawawalang pader. Isa itong salamin ng lumalalang katiwalian na dapat wakasan kung tunay na nais nating masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino laban sa baha at iba pang kalamidad. Hindi lamang ito usapin ng pera ng bayan, ito ay usapin ng tiwala, pananagutan at hustisya. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba at sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.